Ang ating nature ba at iba pang katangian ay naapektuhan ng buwan ng kapanganakan? Well, maraming naniniwala na ang behavior ng isa at ang iba pang personality traits nito ay nakadepende sa buwan ng kapanganakan. Sa video na ito, ating tatalakayin ang ilan sa mga interesting na katangian ng mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre. Simulan na natin! Calm. Sila ay mga taong payapa at kalmado na nais na ikulong lamang ang kanilang mga emosyon sa kanilang kalooban. Ang kanilang easygoing attitude ay hinahayaan silang maging sobrang chill. Hindi sila nakakaakit ng mga problema at naniniwala sa pagkakaroon ng mas maraming kaibigan kaysa mga kaaway. Sinusubukan din nila na umiwas sa mga negatibong tao o sa mga taong nagbibigay sa kanila ng problema. Sa madaling salita, sila ay medyo may pagka-introvert at nais nilang itago ang kanilang mga emosyon sa sarili. Madalas silang makita ng mga tao na madaling madala ng kanilang mga emosyon. Positive. Ang mga taong isinilang sa buwan na ito ay mayroong sobrang positibong pag-iisip at positibo sila sa pagharap sa halos lahat ng bagay sa kanilang buhay. Hindi sila kailanman sumusuko at kapag buo na ang kanilang isip na abutin ang isang bagay, hindi sila titigil hanggat sa makuha nila ito. Kahit na mabigo sila, hindi sila tumitigil at ibibigay ang kanilang lahat ng makakaya upang abutin pa rin ang kanilang goals. Maaaring hindi halata sa kanila, ngunit matitigas ang kanilang ulo pagdating sa pagkamit ng tagumpay o ng kanilang goals. Ang katangian na ito ay nagbibigay motibasyon sa ibang tao na gawin ang kanilang best. Intelligent. Sa kabuuan, mahusay sila sa akademiko at mahilig silang matuto ng mga bagong kaalaman na nais silang magbigay ng kanilang oras at pera sa pagkamit ng mas maraming kaalaman sa larangan na interesado sila. Sila ay focused at tahimik at kapag may sinasabi sila, ito ay tama at mahalaga. May tendensiya sila na obserbahan at analisahin ng iba't ibang mga sitwasyon at bumuo ng best possible solutions na kadalasang ikinatutuwa ng lahat. Madalas silang hingan ng payo ng mga tao dahil sila ay mayroong magagandang ideya at sila ay mayroong matalas na pag-iisip.
Kind-hearted. Ayon sa astrolohiya, ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre ay sobrang mabait at palakaibigan. Ayaw nilang makaaway ang sinuman at sinusubukan nilang gumawa ng effort upang makipagkaibigan at maging mabait sa lahat ng kanilang nakakasalamuha. Ayaw nilang makasakit ng damdamin ng sinuman at kahit na ayaw nilang gawin ang isang bagay, kaya nilang gawin pa rin ito upang maging masaya at komportable ang kanilang mga kaibigan. Sila ay mababait na kaibigan at sa kabuuan ay decent souls. Romantic. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre ay die-hard na mga romantiko. Sa tuwing sila ay umiibig, nagmamahal sila ng buong puso at kaluluwa. Sobra nilang pinahalagahan ang pag-ibig at hindi sila nagdadalawang isip na ipamalas ang kanilang pagmamahal. Kaya nilang gawin ang anuman para ipakita sa kanilang partner kung gaano nila ito kamahal at binibigyang halaga. Kapag nahulog ang kanilang loob sa isang October born, maghanda kayo para sa romantic getaways, dinners at marami pang matatamis na kagawian. Collected. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre ay collected at poised. Bihira nilang sabihin ang kanilang nararamdaman, galit at alalahanin sa mga taong nasa paligid nila. Kapag sila ay natatakot o kinakabahan, mas pinipili nilang itago na lamang ito sa kanilang sarili upang iwasan ang pagpapalaki ng sitwasyon. Sila ay sobrang sensitibo at empathetic sa ibang tao at imbis na awayin ka nila, maaari ka pa nilang tulungan. Ayaw nilang manghusga ng ibang tao. Charming. Kung may tao man na punong-puno ng charm at charisma, ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre na ito. Sila ay may hindi mapapantayang charm na kayang magpahumaling sa sinuman at dahil dito, sila ay napakahusay sa pagkuha ng mga puso ng mga tao. Sila ay charmers na gustong-gusto ng mga taong makapiling o kaibiganin. Sila ay puno ng positibong pag-iisip na nakakapang-akit ng mga tao. Ang kanilang positibong approach sa buhay ay nagbibigay impluwensya rin sa mga taong nasa paligid nila. Have perseverance.
Ang mga taong ito ay sobrang matitiyaga at anuman ang kanilang gawin o simulan, tatapusin nila ito nang ibinibigay ang lahat ng kanilang makakaya. Gaano man kahirap ang isang trabaho, susubukan lang ibigay ang kanilang one hundred percent upang iresolba ang problema at maghanap ng solusyon. Dahil dito, mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa kumpara sa pagtatrabaho ng may kasama. Nakakamit nila ang mas mataas na rurok ng tagumpay at sila ay kadalasang mayroong well-settled at stable na buhay. Emotionally intelligent. Maunawain sila sa nararamdaman ng ibang tao at mayroon silang pake sa nararamdaman ng iba. Iniisip muna nila ang magiging epekto sa ibang tao ng kanilang mga desisyon, kaya naman maigi muna silang nag-iisip bago gumawa ng isang desisyon. Alam nila ang kanilang sariling mga emosyon at alam rin nila kung paano harapin ang mga ito. Ang October-borns ay maaring mga emosyonal na mga tao na patuloy na ninanais na unawain rin ang mga emosyon ng ibang tao. Tinutulungan sila nito na kumuha ng insight sa kung paano makisalamuha sa iba. Good team leaders. Ang October-borns ay mahuhusay na team leaders na kayang pangunahan ng isang self-motivated na team. Sila ay may positibong pag-iisip. Kaya nilang magbigay motibasyon sa kanilang team. Tinutulak nila ang iba na ilabas pa ang kanilang makakaya. Patuloy nilang sinusubukan na mas paghusayin pa ng ibang tao ang kanilang trabaho. Mayroon silang positive attitude. Hindi sila kailanman nawawalan ng pag-asa kahit na ang lahat ng bagay ay hindi na nagiging kanais-nais. Sinisigurado nila na maabot ang kanilang goals. Sila ay mga palaban sa buhay. They research thoroughly. Ang October-borns ay naghahanap pa ng mas maraming kaalaman. Kaya nilang gawin ang lahat upang unawain ang isang konsepto. Maigi silang nananaliksik tungkol sa mga bagay na kinabibigyan nila ng interes. Naghahanap sila ng mga impormasyon sa mga bagay na nakakaintriga para sa kanila. Gusto nilang malaman ang lahat. Nagtataka ang mga tao sa kanila kung bakit sila nababagabag ng dahil lang gusto nilang malaman ang lahat ng tungkol sa isang espesipikong topic.
Love to chat and meet new people. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktubre ay mahilig makipagkaibigan. Natutuwa sila sa mga pag-uusap kasama ng ibang mga tao. Alam nila kung paano panatilihing engaged ang kanilang mga kausap sa usapan. Mahal sila ng mga tao at mahal din nila ang mundo. Sila ay mga taong punong-puno ng enerhiya. Kaya nilang magbigay liwanag sa dilim gamit ang kanilang talino at suwabeng mga salita. Hospitable. Sila ay magiliw sa mga panauhin o hospitable. Kaya nilang magbigay ng pakiramdam ng tahanan sa ibang tao. Siguradong kaya nilang alagaan ang ibang tao. Mas gusto nila ang gumawa ng mga lutong bahay na pagkain kumpara sa fast food. Magagaling silang magluto. Sinisigurado nila na ang lahat ay masaya at may magandang pakiramdam. Alam nila kung paano gawing komportable ang bawat isa. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!